Hello, good morning po. Habang nanonood po ako ng YouTube, hindi ko maiwasang malungkot dahil sa nangyayari ngayon sa bansang Pilipinas. Ang totoo po, isa ako sa mga bumoto sa ating kasalukuyang Pangulo ngayon. Para sa akin po kasi, everybody deserves a second chance. Kaya po binoto ko rin ang Pangulong BBM sa ngayon dahil umaasa ako na maitutuwid niya ang mga maling akusasyon sa kanila ng mga tao noong panahon ng father niya. But sad to say, siguro po talagang gusto niyang ituwid, pero hinayaan niyang gumitna ang asawa at ang speaker niya sa pamamalakad niya. Yung pong magandang layunin niya para sa bansa natin ay nauwi sa isang unrest. Talamak na corruption, aminin po natin, sa ngayon bankrupt na po ang Pilipinas. Lubog sa utang, kahit isa walang project. At saka yung wala nang kinikilalang batas. Lalo na dyan sa Kongreso, ang batas na kinikilala nila ay yung sarili nilang batas na kung gusto nilang ganyanin ang isang tao, kaya nila. Kaya nananawagan po ako sa ating presidente na sana kumilos na siya this time. Huwag na niyang hayaang makialam pa ang kanyang asawa at ang pinsan niyang speaker. Yun lamang po. Kasi po, kung tutuusin, maganda naman po sana ang layunin nila ni VP Sara. Pero dahil po sa pangingialam ng asawa niya at ng speaker, naging ganyan na po ang bansang Pilipinas ngayon. Walang katahimikan, wala nang kinikilalang batas. Aminin po natin at hindi, ang kasalukuyang namumuno ngayon ay si Speaker Romualdez at ang asawa niyang si Liza. Hindi po ang presidente natin. Kaya para sa presidente natin na Bongbong Marcos, sana po ay maliwanagan na kayo sa nangyayari ngayon sa ating bansa. Talamak na korupsyon, paglubog, konting hangin, konting ulan, lubog ang bansang Pilipinas. Gaya po ng kapatid ninyo na si Senator Imee Marcos. Ganyan din po ang hinaing niya. Sana po kumilos na kayo. Yun lamang po. Maraming salamat.